Panibagong segment program ang aabangan sa programa ng Bagong Pilipinas Ngayon dito sa inyong PTV. Ito ay ang segment program ng Clark Development Corporation kung saan tatalakayin ang kanilang mga proyekto. Kanina, mismong sina PTV General Manager Annalisa Puod at Clark Development Corporation President and CEO Agnes Devanadera ang lumagda sa kasunduan.
Coming from my heart, I'm very honored and I'm very thankful po sa CDC for giving PTV an opportunity na magamit niyo po yung aming pong platform para po maipalabas po natin sa buong Pilipinas ang mga programa po at mga development po dito sa Clark.
Because what we are having right now is what President BBM mandates everyone, that in governance, we should have the whole of government approach. So the PTV is still part of government. CDC is also a government corporation. And we have the private sector who represented this time by PhilExport of Region 3 and the Association of Furniture Makers, just to show that when government as a whole and the private sector combine.
Laman nga ng kasunduan ng nasabing segment program. Ang segment program ng CDC sa Bagong Pilipinas Ngayon ay i-host ni CDC Board of Director Helen Nicolette Henson Hison. Magisimula ang naturang segment sa May 30. Ang CDC ang nag-oversee ng Clark Freeport Zone na may layuning panatilihin at mas paunlarin pa ang Freeport Zone na matagal ng isang business and tourism destination. Sa 2030, target ng Clark Development Corporation na maging isang modern sustainable aerotropolis. Sabi nga ni Attorney Devanadera, sa tulong ng programa, maibabalita rin ang iba pang magagandang nangyayari sa Pilipinas at ang mga programa ng gobyerno para makapagdulot din ng magandang epekto sa mga manonood o taong bayan.
Ipaalam sa ating mga kababayan ano nga ba ang ginagawa ng mga tao sa gobyerno, ano nga ba ang nangyayari pag may magandang samahan at partnership ang pribadong sektor at ang government sector.
Kayo po yung isa sa mga unang kliyente po ng PTV. We are so aggressive po right now to get investment also. This opportunity po is napakalaki for us. Thank you so much.
Mula sa Pampanga, Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.